Ang daming bulaklak ng aking money plant. Sana dumami din yung ano, equivalent money. Mukha pa, mukha ng pera. <laughs> Mukha ng pera ang mama nyo. Ayan, ang dami. Marami akong punla nito. Gusto nyo? Mickey Mouse plant. Ayan, maraming bulaklak. Sinong gustong magkaroon ng maraming pera? Bigyan ko nito. And, ayan, nag-harvest ako ng gulay para ngayong tanghali. And then, ayan, may mga puso ng saging. Ayan pa, oh. Mamaya harvest na namin to. At ayan, may bagong lumabas na bunga or puso. Tapos ito yung mga bagong tanim ng aming papa na mga gabi. So, dito yung gabihan. Ang lalago na. Ang dami. Ayan. So, grasya. Yan, grasya. Tapos, ayan. Ayan yung pinya, oh. And then, ayan yung pinya, oh. Na namumunga na, di ba? Oh my God, may pinya na. Ngayon ko lang napansin, namumulaklak na pala sila. Ay, namumulaklak na, namumunga na. Ayan ang mga tanim kong pinya. So, if lahat yan may mga bunga na, nag-umpisa nang sumulpot yung bunga. Ang dami na namang pinya ngayong summer. Tingnan natin. So, ayan, namumula na din siya. Ewan ko malinaw dyan sa, ano, camera. Duling kasi ako, ay ano, malabo yung mata. Ayan. So, andito kasi ako sa aming madamong <laughs> taniman. Kasi wala dito yung daddy namin, kaya hindi nami-maintain. Ayan, mainit ang panahon. So that's it, guys. Thank you for watching. Bye.